Sa nakaraang video natin, marami ang nagtatanong. Isa na rito si Mel Resus. Shoutout sa iyo, kaibigan. Ang sabi niya, kung lagi tayong binabastos sa West Philippine Sea, bakit hindi natin gantihan ng pareho? Kung binobomba tayo ng water cannon, bakit hindi rin natin bobombahin ng water cannon? Maraming salamat sa napakagandang tanong mo, kaibigan. May mga dahilan kasi kung bakit maingat ang kilos ng Pilipinas. At yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Actually, nasabi ko na to sa nakaraang video natin. Pero uulitin ko lang para mas malinaw ang buong laman ng video ito. Kung mapapansin niyo, mga kaibigan, hindi open war ang estilo ng China sa West Philippine Sea. Ang ginagamit nila ay tinatawag na gray zone tactics. Ibig sabihin, ito'y mga aksyon na hindi pa ganap na digmaan, pero sapat para baguhin ang sitwasyon at kontrolin ang isang lugar nang hindi kailangang magpaputok ng missiles. Isa sa mga pinakakaraniwang paraan ng China ay ang pagpapadala ng kanilang Coast Guard at maritime militia. Ito yung mga fishing boats na nagpapanggap ng mga sibilyan, pero sa totoo ay kontrolado at pinopondohan pala ng gobyerno ng China. Mukha silang ordinaryong mangingisda, pero kapag may barko ng Pilipinas o mga barko ng ibang bansa, bigla silang nagbubuo ng grupo. Nagsasara sila ng daan o sinasadyang magbanggaan. Ganito nila ginagawang komplikado ang sitwasyon dahil mahirap silang akusahan ng direktang agresyon. Mukha kasing civilian activity lang. Ginagamit din ng China ang Coast Guard water cannons para harangin ang mga supply mission ng Pilipinas. Madalas, may kasabay pa silang laser pointing, acoustic weapons, at radio jamming. Ito ang mga pampaindak ng China para mapilitan tayong umatras. Isa pa sa mga taktika ng China ay ang constant presence. Kahit walang sagupaan, laging may barko ng China sa paligid ng mga reef, shoal o isla. Ibig sabihin, kahit wala silang kinukontrol na pisikal na teritoryo sa dokumento, naroon pa rin sila, nagpaparamdam ng kapangyarihan. Ito ang tinatawag na salami slicing strategy. Paisa-isa, pero tuloy-tuloy na hakbang para tuluyang baguhin ang katotohanan sa dagat. Ang mas delikado pa rito, ginagamit ng China ang kanilang information operations o propaganda para paikutin ang naratibo. Kapag may insidente, sila ang unang naglalabas ng statement na nagsasabing illegal daw ang ginagawa ng Pilipinas, kahit malinaw na tayo ang nasa loob ng ating exclusive economic zone. Dahil kontrolado nila ang state media at may malakas silang online machinery, nagagawa nilang ipakita sa ibang bansa na sila pa ang biktima.
Ginagawa nila ito sa Pilipinas dahil gusto nilang kontrolin ang buong West Philippine Sea. Hindi lang ito tungkol sa teritoryo. May kinalaman ito sa oil, gas, fisheries, at higit sa lahat sa strategic control ng mga shipping lanes. Halos sixty percent ng global trade dumadaan dito. Kaya kung sino ang may kontrol sa karagatang ito, siya rin ang may hawak sa ekonomiya at seguridad ng buong rehiyon. At dito na papasok ang maraming tanong. Eh kung ginamitan tayo ng water cannon, bakit hindi natin gantihan ng water cannon din? Mukhang patas kapag gagawin natin yan, di ba? Pero sa larangan ng international law at diplomacy, hindi ganun kasimple ang kwento. Oo, China ang unang gumamit ng marahas na aksyon. Sila ang nag-water cannon, nag-ramming, at paulit-ulit na humaharang sa mga resupply mission natin sa West Philippine Sea. Sa mata ng mundo, malinaw na ang China ang nanggugulo. Pero tandaan niyo mga kaibigan, sa information war, ang perception ang sandata. Kapag gumanti tayo sa parehong paraan, pwedeng gamitin ng China ang eksenang yon para baliktarin ang naratibo. Ipagsisigawan nila ito sa mundo na pareho lang tayo sa kanila, pareho tayong agresibo o nanggugulo. At kapag nawala sa atin ang moral high ground, mas mahirap tayong ipagtanggol ng mga kaalyado. At mas madaling sabihin ng ibang bansa na pareho din tayong may kasalanan. Pangalawa, sa legal aspect, may twenty sixteen arbitral ruling na pabor sa Pilipinas. Ito ang pinakamalakas nating sandata laban sa China. Kung gaganti tayo sa China, mababawasan ang bigat ng legal na panalo natin. Alam niyo mga kaibigan, pain ito ng China sa atin. Gusto talaga nilang bumitaw tayo sa pagpapakabiktima at ipasok tayo sa co-aggressor. Kung papatol tayo, parang tinutulungan pa natin silang sirain ang ebidensyang pabor sa atin. Pangatlo, sa praktikal na pananaw, real talk lang tayo, hindi pareho ang kapasidad ng ating Coast Guard kumpara sa kanila. Ang mga barko nila ay mas malalaki, mas mabigat, at may mga reinforced hull. Kaya sa banggaan, tayo pa rin ang lugi. Kahit pa sabihin natin matapang ang mga Pinoy, pero sa totoong sitwasyon, mas delikado para sa atin ang physical confrontation. Kung magkamali ng maniobra o may masaktan, tayo rin ang unang malalagay sa alanganin. Ibig sabihin, hindi dahil duwag tayo kung hindi tayo gumaganti, kundi dahil pinipili nating lumaban sa mas matalinong paraan. Ang laban na ito, hindi lang sa dagat. Ito ay laban din sa naratibo, legalidad at diplomasya. Kapag pinananatili natin ang disiplina at ginagamit natin ang ebidensya, may mga ebidensya tayo, mga videos na na-upload sa website at sa YouTube. May mga dokumento rin at testimonya. Mas madaling mapatunayan sa buong mundo kung sino talaga ang nambubuli. At sa ganitong paraan, mas mabigat ang epekto sa China sa political, economic at reputational. Kaya ang tunay na sagot ay hindi ang pagganti.
Ang tunay na laban ay kung paano mo ipapakita sa buong mundo na kahit malaki sila, ikaw ang may prinsipyo, may sinusunod kang batas at dahilan. At sa dulo, yun ang mas matibay na sandata kaysa kahit anong water cannon. May nagtatanong din sa atin, si Del Noxis. Sabi niya, bakit kaya ng Japan at Taiwan na gumamit ng water cannon sa China? Maraming salamat, kaibigan, sa makabuluhang tanong mo. Kung nagawa ng Japan at Taiwan na gumanti gamit ang water cannon laban sa China, bakit hindi kaya ng Pilipinas? Simple lang ang sagot. Magkaiba ang sitwasyon, magkaiba ang batas, at magkaiba rin ang taktikang pwedeng gamitin ng bawat bansa. Sa kaso ng Japan, ang mga insidente madalas nangyayari sa paligid ng Senkaku Islands na tinatawag ng China na Diaoyu. Ang lugar na yon ay de facto controlled ng Japan. Meaning, ang Japan talaga ang may actual presence at kinikilala ng international community na nasa ilalim ng administrative control ng Japan. Kaya kapag pumasok ang Chinese Coast Guard, ang Japanese Coast Guard ay nagre-react sa panghihimasok sa teritoryo nila, hindi sa disputed zone na neutral. Kaya legal ang kanilang aksyon bilang law enforcement within their own waters. Kaya nang gumamit sila ng water cannon, self-defense at law enforcement action ang framing, hindi escalation. At tandaan, may malakas na military at Coast Guard capability ang Japan. Kaya hindi basta-basta yun gagalawin ng China ng marahas. Meron silang credible deterrence. Alam ng China na may balik yon kung susugod sila. Ngayon, sa Taiwan naman, ang nangyari kamakailan sa paligid ng Kinmen Islands na malapit sa mainland China ay ibang sitwasyon din. Doon, may naganap na insidente kung saan lumusob ang Chinese fishing vessels at sinubukang tabasan ang area ng Taiwanese Coast Guard. Bilang tugon, gumamit ng water cannon ang Taiwan para itaboy ang mga bangka. Dahil yun ay malapit sa mismong teritoryo nila, hindi sa contested zone. Sa madaling sabi, sa perspektibo ng Taiwan, kanila ang karagatan na yon, hindi disputed. At gaya ng Japan, meron din silang malakas na deterrent capability at malinaw na chain of command para sa ganitong sitwasyon. Samantala, ang Pilipinas, iba ang sitwasyon natin. Ang mga water cannon incident na nangyayari ay madalas sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Oo, atin yon ayon sa international law. Pero hindi natin kontrolado sa aktwal dahil mas malakas at mas marami ang assets ng China. Kung gumanti tayo ng water cannon, madaling gamitin ng China yon sa propaganda. Sasabihin ng China, o di ba, inaatake rin kami ng Pilipinas. At kapag sinabing both sides used force, mawawala ang advantage natin bilang biktima ng agresyon. Mas madaling i-twist ng China ang naratibo sa international media. Isa pa, uulitin ko ang sinabi ko kanina na ang kapasidad ng Philippine Coast Guard ay mas limitado.
Hindi ito katulad ng Japan o Taiwan na may sarili silang advanced radar network, maritime domain awareness system, at ready response military backup. Kung lalaban tayo sa same level na pisikal na sagupaan, posibleng tayo ang mas masaktan. Hindi lang politically, kundi pati operationally. Pero hindi ibig sabihin nito ay wala tayong laban. May laban tayo. Sa halip na physical retaliation, ginagamit natin ang public documentation. May videos, press release, diplomatic protests para i-expose ang agresyon. Iyan lang muna ang magagawa natin kasi hindi pa controlled ng Pilipinas ang isang lugar. Ang ibig sabihin na hindi pa natin kontrolado, wala tayong kakayahan na ipatupad ang gusto natin doon. Hindi natin mabantayan ng twenty-four oras. Hindi natin kayang magpatupad ng batas. At kung may mangyaring insidente, wala tayong kapangyarihang pigilan o parusahan agad ang kalaban. Halimbawa, sa Ayungin Shoal, karapatan natin ang mga likas na yaman doon. Pero sa aktwal na sitwasyon, ang China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang laging nakapaligid. May mas malalaking barko at sila ang may presence doon. Kung may gusto tayong ipadala, halimbawa, resupply sa B R P Sierra Madre, kailangan pa nating makipaghabulan. Kailangan pa nating umiwas o magmaniobra para hindi maharang. Sa madaling salita, atin sa papel, pero sila ang nakaupo sa silya. Kung ikukumpara natin sa Japan o Taiwan, sila ang nagpapatrol, sila ang may base, at sila ang nagpapatupad ng batas. Kaya kahit pumasok ang barko ng China, may kakayahan silang itaboy agad. Ang tawag doon ay effective control. Kaya kapag sinabi nating hindi control ng Pilipinas, ang ibig sabihin, wala tayong effective control, wala tayong base, wala tayong military presence, at walang constant enforcement power sa lugar. Kaya kahit nasa batas natin yon, ang aktwal na kalagayan sa dagat ay hawak ng China. Ito ang dahilan kung bakit risky kapag gaganti tayo ng physical na aksyon. Kasi sa mata ng ibang bansa, kapag nagkaroon ng gulo sa disputed area na kontrolado ng China, madaling baliktarin ang kwento na tayo raw ang nag-escalate. Hindi duwag ang Pilipinas kung hindi natin ginagaya ang mga ginagawa ng China. Ang hindi pagganti ng pareho ay hindi kahinaan. Ito ay disiplina. Dahil sa gitna ng galit at pang-aasar, mas malakas ang bansang marunong kumilos ng may isip at may direksyon. Sa bawat patak ng tubig mula sa water cannon nila, may kasamang mensaheng gustong iparamdam na sila ang mas makapangyarihan. Pero ang tunay na lakas, hindi kailanman nasusukat sa sigawan o sa banggaan ng barko, kundi sa kakayahang manindigan ng may dignidad, nang hindi nawawala ang moral at legal na panalo. Ang laban ng Pilipinas ay hindi lang sa karagatan. Ito ay laban sa propaganda, sa disinformasyon at sa panggigipit.
At sa laban na ito, ang pinakamabisang sandata ay hindi baril, hindi kanyon, kundi katotohanan, batas at pagkakaisa. Dahil kapag sabay-sabay nating ipaglaban ang ating karapatan sa paraan na marunong, mahinahon, pero matatag, mas malakas tayong pakinggan ng mundo. When the emotion is high, the intelligence is low. Sa dulo ng lahat ng ito, tandaan natin, ang laban sa West Philippine Sea ay hindi lang laban ng mga sundalo o opisyal. Laban ito ng bawat Pilipino na marunong mag-isip, manindigan at magkaisa. Hindi kailangang gumanti ng karahasan para ipakita ang tapang. Minsan, ang tunay na lakas ay yung marunong pumili ng tamang sandali at tamang paraan. So kung naniniwala kang deserve ng Pilipinas ang respeto sa sarili nitong karagatan, i-like mo ang video na to, i-share mo sa iba, at huwag kalimutang mag-subscribe o mag-follow sa Facebook page natin. Dahil dito sa channel na ito, hindi lang tayo basta nanonood, nag-iisip tayo, nagmumulat, at lumalaban sa paraang matalino.